Sa mga taong hindi nakakalimot mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyong lahat, sa mga sulit kong mga subscriber. Maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon pa lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang like and share and bell icon para palagi po kayong updated at susunod ko mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na lahat ng panggamot ng mga orasyon at dito malalaman po tuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakitandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong sa puso't isipan ng panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit at pagtulong sa kapwa at hindi makatutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo sa mga ginawa mong kabutihan at pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Ang ibabahagi ko po sa inyo ang mutya ng bulalakaw po. Ang bulalakaw. Mutya po ng bulalakaw. Ano po. Ay, mga bulalakaw po. Ito po yung tangan ko po, bulalakaw. Ito po yung aura niya po. Ayan po. Mata, ilong, ka. Hindi po siya, kuwan, talagang nakatawa po siya, na nakangiti. Ito ang kauna-unahan ko rin pong na, kuwan to, mutya ng bulalakaw. Kakaloob ko po sa inyo ang kapangyarihan ng bulalakaw. Bisa ng mutya ng bulalakaw, agimat, swerte. Ang mutya ng bulalakaw na galing kalikasan, kalawakan. Pag nakakita po kayo sa himpapawid, may kasabihan na mag-wish po tayo kaagad.
Ito ay malakas na bertud. Ito ay may kakayanang ipaglaban po kayo sa mangkukulam, mambabarang at iba pang mga galing sa kasamaan ng kadiliman. May kakayanan itong palakasin ang inyong pangangatawan, kaya rin po itong kontrolin ang pagtanda ng ating kaanyuan na pagtagalin ang inyong edad at buhay. Ang tawag nila dito ay meteorite. Kapag nasa kalawakan, kapag ito'y bumagsak sa lupa ay ito ay mutya ng bulalakaw. Ito'y makakaroon ng malakas na aura, kaya po kayong proteksyonan sa lahat ng bagay. Ang payo ko lamang po sa inyong lahat, pag may tangan po kayong bulalakaw, panatiling magpakumbaba sa kapwa at iyong mahal sa buhay. Palagi po tayong gabayan ng ating mutya ng bulalakaw at ang ating amang makapangyarihan sa lahat, at ito ay kusang magpaparusa sa iyong kaaway. Sana nagustuhan po ninyo aking video. Kung ito, at sana po mag-subscribe, mag-like and share para marami, pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Marami pong kakayanan po ang mutya ng bulalakaw. Ito po yung mga mutya ng bulalakaw ay hindi po agad-agad kwan. So, ang kukuan po nito ay yung biglaang pangyayari po. Lahat man ng mutya. Ang mga mutya na ito, kahit di mo na dasalan, kusa pong kwan po yan. Kusa pong kumukuha ng kapangyarihan nila. Gawa ng kalikasan, Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At hindi katulad po ng medalyon, pag di mo po dinebosyonan sa araw-araw, wala pong bisa. Ang mga mutya po, kusa pong kukanyan, gagabayan ka araw-araw. Basta ang taga-bilin ko lang po sa inyo ay magpakumbaba sa isa't isa, magmahal, magbigay, magtulungan, at kung halimbawa kung tumulong po kayo sa kapwa, huwag yung pagdamot, at kung tutulong po kayo ay huwag niyo pagsasabi, kundi sarili niyo lang po. Ang Diyos na po ang makakaalam sa inyo ang inyong pagtulong. Hindi man na Nalalaman ng mga ibang tao, pero ang Diyos ang nakakaalam na inyong pagtulong. Kaya ang pag tumulong ka, ang babalik sa'yo ay triple. Dapat ay tumulong po sa mga mahihirap kasi yan ang gustong-gusto ng Diyos na makapangyarihan sana. Tumulong ka sa kapwa na yung hinigapos sa paghihirap. Yun ang gustong-gusto ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sana po nagustuhan niyo po ang video kong ito. Huwag makalimot pong mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Ang mutya ng bulalakaw na makapangyarihan sa himpapawid. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po makalimot po mag-subscribe at shout out po sa inyong lahat. Ay po.